Cute ng motor niyo, ma'am.
Ha?
Ang cute ng motor niyo.
Ay, thank you po.
Naku be, kinilig talaga ako dun. Hi guys! It's your Maligayang Rosas again na may dala na namang maliligayang kwento about sa buhay ko. At maikwento ko nga sa inyo na nag-ride ako papuntang San Juan, Batangas. Doon mismo sa beach ng Laiya. May family outing kasi kami ngayon and naisip ko na ayaw kong sayangin yung chance na makapag-ride ako. Siyempre, for the video na naman, kita nyo yan. Kunwari lang iniwan yung phone pero binalikan talaga. Pagkakuha ng phone, edi go na agad. Dini nga ako dumaan sa Palengke, Diretso Padre Garcia, Ibaan, Rosario, tapos San Juan, Batangas. Dini nga lang sa part ng palengke ay medyo traffic. Parang given naman na yon kapag nasa public market ka na hindi ganun dapat mabilis yung takbo mo, di ba? Siyempre, madaming namimili dito, madaming dumadaan. Ayan, kita mo si kuya, nakipagpatentero pa. Buti na lang nag-ride ako ngayon kasi alam niyo, ang sarap talaga sa feeling. Hindi ko ma-explain talaga kahit kainit-init, okay lang. Napapaspas naman ang hangin. Matagal-tagal din ang biyahe ko dito, inabot ng almost 2 hours kasi syempre takbong maganda lang tayo. <laughs> At yan na nga, malapit na tayo sa resort na pupuntahan namin, ang Aquatico Beach Resort. Bago pumasok dito sa loob, kailangan muna i-confirm kung may booking ba talaga tayo. So yan na nga, sinabi ko yung apelyido. Tapos yan, tinignan ng guard kung nandun nga talaga. Tapos after nyan, yun, kinilig na ako. Pakinggan nyo ang sabi.
Cute ng motor niyo, ma'am.
Ha?
Ang cute ng motor niyo.
Ay, thank you po.
Ilang beses na rin kami nakapunta dito. Maganda din kasi yung beach resort na to. Makaka-relax ka talaga. Maganda yung mga amenities nila. Front beach, tsaka mababait yung mga staff. Ari nga pala, maganda naming lola. Kasama namin siya.
Sino ba ako? Sino ako?
Bago tayo pumasok sa room, sinabitan muna tayo ng medal.
Suot na natin.
Ano bang tawag dito? Bling-bling eh. Basta ganyan, sinabitan ka ng ganyan, pang welcome. Di na ako masyado nakapag-video sa first day. So second day na to. Nag-ride sila ng ganyan. Di na ako sumama kasi feeling ko mahuhulog ako. Ayoko nun. Kaya ang ginawa ko, yan, nag-aura-aura na lang. Yan, picture-picture. Muni-muni sa beach, ganon.
Tapos tingnan nyo to, nakita ko ng rainbow, nakapalibot siya sa araw. Ewan ko baga kung rainbow ore. Basta ganda niya. Yeah, walang tigil na naman sa ka-video, sumama pa ang inay. Tapos bago ako umuwi, syempre magmamotor na naman. Ayan, nagsasayaw-sayaw muna ako ng ganyan, pampawala ng bad trip sa daan. <laughs> Buti na lang ano, ang ganda ng panahon, ang sarap-sarap talaga mag-ride kapag hindi umuulan. Alam niyo, mas gusto ko pa yung mainit eh, kaysa sa umuulan. Kahirap kasi ng naulan, kadulas-dulas ng daan. Tapos ayoko pa magkapote kasi ewan ko, ang hassle. Although, syempre essential yun. Pero dati kasi yung thought ko nababaduyan ako. <laughs> Anyway, paubos na yung gas ko dyan. Kaya dumaan muna ako sa Shell. Shout out kay Kuya! Kung ako baga daw ay vlogger, edi sinabi ko ay oo, kahit ako'y kaunti pa lang ng followers. Pero kahit ganun eh, talagang hilig ko din naman to. Ito yung pangarap ko, ang maging vlogger, makapag-share ng adventures ko sa inyo, gayon. Di na din ako nahiya dyan, nagbigay ako ng stickers kay kuya, kay ate. Ay siya, ito na lang muna ulit ang aking kwento hanggang sa muling maligayang road trip.